Okay guys, meron tayong gagawin ngayon, sliding clutch. Hirap na mag-abante, ay yung hirap na umarangkada. Kaya binaba na natin transmission kasi alam na natin pag ganito mga problema, sliding na, manipis na yung clutch. Halimbawa, tumatakbo ka ng arangkada mo siya, parang birit na birit yung makina niya, tapos halos ayaw tumakbo, mabagal yung takbo, o di kaya nakarekta ka, naka high gear ka, matuloy yung takbo mo, tapos bibiritin mo siya, parang yung andar ng makina malakas pero yung takbo niya mabagal. Yun yung mga sign ng mga sliding clutch, nag-i-slide na. Kaya ito, baba natin tong binaba ko na yung transmission. <clears throat> 4HF1 to, makina, suspension type yung harap. Ayan. Medyo marumi lang ng ano, malikabok lang ng kalawang tsaka yung asbestos ng clutch lining yung pressure plate niya, pero okay yung ano, okay pa yung labas, yung mga finger ito, finger ng diaphragm, okay pa. <clears throat> Ayan, bubuksan ko na to. Tatanggalin ko yung lining sa loob. Papalit ako ng clutch lining. Tsaka sabay ko na rin yung release bearing. Tapos yung pilot bearing, pag okay pa, hindi ko pa papalitan yung pilot. Kasi hindi naman basta-basta nasisira yung pilot. Maganda naman yung pilot bearing nito. Tornilyo nito, 14 mm yung tornilyo sa pressure plate. Bali 10 piraso to na 14 mm na bolt. Okay. Maano lang to. Medyo may kahirapan lang ibaba to kasi masikip. Suspension type kasi to, medyo mababa yung masyadong mababa yung ilalim, medyo mahirap dukutin pag nasa ilalim ka.
Okay, tatanggalin lang to. 10 tornilyo. Tapos hindi naman, alalayan mo lang na isang kamay sa taas pag ipaubos na yung tornilyo. Kasi baka bumagsak kasi minsan maluwag yung kunya. Ayan. Ayan, manipis na oh. Ayan, yung ano, okay pa, yung pilot bearing. Yung posisyon niyan, pag ganyan. Oh. Ayan. Yung mataas na side na bukol ng clutch lining sa labas na side. Eh, pilot niya okay pa, maganda. Medyo may talsik lang ng ano, galing sa ano to, sa clutch lining. Nagbabrown yung ano niya kasi, mga damper spring. <clears throat> Lilihain lang natin tong flywheel tsaka pressure plate. So, ito yung clutch lining niya oh. Ayan. Naabot na yung rivets pero bahagya pa lang. Ayan. Kaya ito sliding yung truck kasi ganito, manipis na. Ayan, kabilang side niya sa may pressure plate side to. Ito yung sa flywheel side. Ayan. Naabot na ng bahagya yung ano <clears throat> rivet niya, naabot na ng bahagya yung rivet. Ito naman yung release bearing niya. Clutch release bearing. May lock to na spring. Ayan. Palitan din natin to kasi medyo maingay na yung ikot. Medyo magaspang na. So, nakabili na ako ng ano. Ito. Ayan. XCD. ISD 134 yung clutch disc. Tapos ito naman yung ano niya. Ayan. Yung release bearing. Okay. Ayan yung release bearing niya. Oh. Ayan. Ayan yung number. Gusto nyo kunin yung number, ipopost nyo lang yung video. Makikita nyo yung number. Okay. Ikakabit na natin to. Ito yung laman niya. Ito yung bago. XCD. XCD yung brand kasi ito lang naman magandang brand na nagagamit ko eh. Ayan, tsaka yung bearing, MSK. Maganda din naman tong bearing na to. Eh, minsan kasi mayroon nitong tinatawag silang class A, mahinang klase. Ay, ito maganda to. Ayan. Ayan yung bearing number niya. Clutch release bearing. Okay. Ayan, kakabit na natin to. Itong side sa labas to, sa ito yung sa flywheel side. Ito naman yung sa pressure plate side. Ito. So, ganito. Pag ganito siya. Ayan. Ayan, pag ganyan siya. Tapos, salpak na natin dito.
Okay, ayan, pag ganyan. Itong flat dito yan sa flywheel side, ayan. Yung parang bukol sa pressure plate side. Tapos yung pagkabit natin dito, sisilipin lang natin pag nagsentro. Kasi hindi kagaya ng ibang sasakyan to na makakapa mo yung labi niya sa gilid sa pagitan ng flywheel tsaka pressure plate. Ito kasi nakatago, natatakpan siya ng pressure plate housing niya. Okay. Ang gagawin natin dito, sisilipin lang natin sa butas. Yung butas ng pilot bearing tsaka yung butas ng clutch disc. Okay. Ganun lang yung pagsentro ko sa ganito kasi wala akong panintro rito. Hindi ko nakikita kung saan na nakalagay yung pangsentro ko. Pero dati ko pa naman ginagawa to kahit anong sasakyan. Sinisilip ko lang yung sentro nito. Sentro mo lang yung butas ng pilot bearing tsaka itong clutch disc. Butas niya, sisentro mo lang. Pag medyo tabingi, pipitik-pitikin mo lang ng konti para maisentro. Hindi kaya, pwede rin yung ano, tatalian nyo ng cable tie, isisit nyo na. Pantay nyo na yung labi. Tapos talian nyo sa may cable tie dyan, oh. Ayan, sisentro ko lang to sa may butas. Sinisilip ko lang to sa may butas ng ano. Ganyan lang pagsentro ko. Ayan, oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Ayan, oh. Yung maputi sa gitna, yan yung butas ng pilot bearing. Tapos isentro mo rin dyan sa butas ng spline ng clutch disc. Okay. Ayan. Ayan, oh. Medyo tabingi, pipitikin mo lang konti. Ayan, oh. Ayan. Itong ngipin na to, yung spline ng ngipin. Tapos yung puti na yun sa gitna na bilog, yan yung pilot. Diyan lang yung sisentro, tatansyahin lang yun dyan. Pero pag hindi mo talaga ano to, mahirapan ka talaga magsentro nito. Pag hindi mo mahina ka sumilip dito. Pag hindi mo masilip ng maayos, talagang mahirapan ka sumintro nito. Okay. Ayan.
Okay, ngayon okay na yan. Higpitan na natin yung bolt niya sa pressure plate para lumapat na ng husto. Higpitan na natin itong 10 pirasong bolt. Okay.
Pwede na yan, higpitan. Pag nasentro na.
Higpitan natin. Kailangan pag naghigpit tayo, tapatan. Cross.
Okay.
Pa-cross yung ano natin para balance yung lapat. Hindi pwedeng maghigpit tayo dito sa kabila na sagad tapos saka naman sa kabila. Dapat paghigpit natin, pa-cross siya, tapatan. Paghigpit mo dito sa kabila ng konti, paglapat mo dito sa kabila, higpit ka din sa kabila para lumapat. Okay? Ngayon, okay na ito. Itong ano, spring na to, ayan. Dito yan nakakabit sa may backplate ng transmission. Ayan, tapos yung isa niya dito sa may brake shoe yan nakakabit yan, no? Yung maliit na spring. Kasi minsan yung sa iba wala nang ganito eh. Ito naman yung nilalagyan ng return spring dyan. Dito nakasabit yung return spring ng brake shoe. <clears throat> Pa ano na lang, pa like na lang, pa subscribe. At saka pa comment na rin.
Okay, okay na yan.
Okay. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Malaking tulong sa akin yung pagsasubscribe nyo.
Nagamit na ito. Kabiyahe na siya.
Para maka-upload pa tayo ng ano, mga video sa mga ginagawa ko para makakuha rin kayo ng idea kung paano gawin pag halimbawa may gawin kayong ganito. At saka sa magsasubscribe pa lang, maraming salamat sa inyo. Okay. Ito okay na ito, nakabiyahe na ito, na i-testing na natin. Galing na itong biyahe. Okay, yun lang. Maraming salamat sa inyo.